Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga operator sa Python. Maaari mong matutunan ang tungkol sa mga operator ng aritmetika, mga operator ng paghahambing, at mga operator ng lohika sa pamamagitan ng aktwal na pagpatakbo ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Python ay may iba't ibang mga operator na maaaring malawakang maiuri tulad ng sumusunod. Ipapaliwanag namin ang mga kinatawan na operator para sa bawat kategorya. Ang mga arithmetic operator ay mga operator na ginagamit upang magsagawa ng mga kalkulasyon sa mga numero. Bukod sa apat na pangunahing operasyon sa aritmetika, naglalaman ang Python ng mga operator para sa paghahati, slash, integer division, slash slash, modulus, porsyento, at exponentiation. Ang paghahati ay nagbabalik ng floating point na numero kahit na integers ang hinati. Ang mga assignment operator ay ginagamit upang magtalaga ng mga halaga sa mga variable. Pinapayagan ng assignment operators ang pagsasama ng karaniwang assignment sa iba't ibang mga operator upang maitalaga ang resulta. Ang walrus operator, colon equal, ay isang assignment expression na available simula Python 3.8 at pataas. Bagaman ang karaniwang assignment ay magagamit lamang bilang statement, pinapayagan ng walrus operator ang assignment sa loob ng isang expression. Ikinukumpara ng mga comparison operator ang mga halaga at nagbabalik ng true o false. Ikinukumpara ng comparison operators ang dalawang halaga para sa pagkakasunod-sunod o pagkakapantay at nagbabalik ng true o false bilang resulta. Sa Python, kailangang mag-ingat kapag naghahambing ng iba't ibang uri ng data. May ilang uri na maaaring paghambingin, ngunit maaaring hindi maging inaasahan ang resulta.
Ang mga logical operator ay ginagamit upang pagsamahin ang mga logical expression. Ang AND ay isang logical operator na nagbabalik ng true lamang kung parehong true ang kondisyon sa kaliwa at kanan. Ang OR ay isang logical operator na nagbabalik ng true kung alinman sa kaliwa o kanang kondisyon ay true. Ang NOT ay isang logical operator na nagbabaligtad ng truth value ng isang kondisyon. Kung ito ay totoo, nagiging mali, at kung ito ay mali, nagiging totoo. May prayoridad ang mga operator. Ito ang patakaran na tumutukoy kung aling operator ang uunahin sa pagbibigay halaga sa isang ekspresyon. Ang mga lohikal na operator ay sinusuri ayon sa pagkakasunod, not, and, saka, or. Sa unang halimbawa, unang sinusuri ang AND, kaya ang false and false ay nagiging false, at bilang resulta, ang true or false ay nagiging true. Maaari mo rin baguhin ang pagkakasunod ng pagsusuri gamit ang mga panaklong, gaya ng ipinapakita sa ikalawang halimbawa. Maaari kang magsagawa ng bitwise AND, OR, XOR, NOT operations, pati na rin ang bit shift operations. Maaari mo ring pagsamahin ang mga ito gamit ang assignment operators tulad ng at katumbas. Ang mga membership operator ay ginagamit sa mga koleksyon tulad ng mga listahan at mga diksyonaryo. Ang operator na in ay ginagamit upang matukoy kung ang isang tinukoy na halaga ay nakapaloob sa isang hanay kagaya ng listahan o string, o isang koleksyon kagaya ng diksyonaryo. Ang operator na not in ay ginagamit upang matukoy kung ang isang tinukoy na halaga ay hindi nakapaloob sa isang hanay o koleksyon. Chine-check ng mga identity operator ang pagkakakilanlan ng mga bagay.
Ang operator na is ay sumusuri kung ang dalawang object ay iisa, ibig sabihin, tumutukoy sa parehong memory location. Ang operator na is not ay sumusuri kung ang dalawang object ay magkaibang object. Halimbawa, ang x is y ay iba sa x katumbas katumbas y dahil sine-check nito ang object identity, hindi value equality. Sa Python, ginagamit mo ang function na isinstance upang suriin kung ang halaga ay may tiyak na uri. Maaari mo ring gamitin ang function na type para makita ang eksaktong uri ng isang variable. Bagaman hindi ito mga operator, mga pangunahing mekanismo ito para sa pagsusuri ng uri. Ang isinstance ay isang function na sumusuri kung ang isang object ay instance ng isang tinukoy na class o subclass nito. Ang type ay isang function na nagbabalik ng eksaktong uri, class, ng isang object. Kadalasang ginagamit ito kung gusto mong magsagawa ng mahigpit na paghahambing ng uri. Isinasaalang-alang ng isinstance ang mga relasyon sa pamana, habang ang type ay nagbabalik lang ng eksaktong tugma. Kapag gumagamit ng bawat operator, kailangan mong pumili ng naangkop batay sa layunin at uri nito. Dahil ang Python ay isang dynamic na type na wika, maaaring magbago ang resulta ng isang operasyon depende sa uri ng mga halagang kinakalkula. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.